Hello, mga top picks! Narinig niyo na ba ang mainit na balita tungkol sa iPhone fifteen Pro? Grabe, usap-usapan ito ngayon. Pero worth it nga ba talaga? Pag-usapan natin yan ngayon. Alamin natin ang top features, real user experiences, yung maganda at hindi masyado. At syempre, ihambing natin ito sa ibang flagship phones para makita kung sulit nga ba. Tara, simulan na natin. So ano ba ang meron sa iPhone fifteen Pro? six point one inch O L E D display. Malinaw, vibrant, at smooth ang bawat galaw dahil sa one hundred twenty hertz refresh rate. Kung fan ka ng games o mahilig ka mag-scroll sa social media, ramdam mo ang difference ng smoothness. Tapos, powered ito ng A seventeen Pro processor at may eight gigabytes RAM, kaya mabilis at walang lag sa kahit anong apps. Bagamat hindi binabanggit ng Apple ang RAM size sa kanilang opisyal na specs. Karaniwang nalalaman ito sa pamamagitan ng mga third-party teardowns at benchmarks. Mas pinagtutuunan ng Apple ang kanilang A-series chips at software optimization, kaya hindi nila isinasama ang RAM size sa kanilang promotions. Pagdating sa camera, wow! forty-eight megapixel triple camera sa likod plus twelve megapixel front camera para sa malinaw na selfies. Perfect na ito para sa mga content creators o mga mahilig sa mobile photography. Kung mahilig ka mag-vlog, swak din to. Ang battery may three thousand two hundred seventy-four milliamp hour capacity, which is decent for everyday use, pero may ilang users na nagsasabing mabilis ma-drain, pero sabi nila, madalas naayos naman ng mga software updates ni Apple. Maraming mga gumagamit na super impressed sa camera quality nito, lalo na sa video recording. Kung gusto mo ng stable at high quality na videos, parang professional ang dating ng gawa mo. Pero hindi rin mawawala yung ilan na medyo na-disappoint sa battery life, lalo na yung mga power users. May isa pa, yung discoloration sa titanium dahil madaling magkamantsa. So, ingat-ingat lang. Maraming positive reviews um, mula sa mga user na humanga sa quality ng camera, lalo na pagdating sa video recording. Sabi nga nila, ang stabilisasyon nito ay pang professional level. Pero sa front camera, may ilang users na nagreklamo tungkol sa grainy images, lalo na sa mababang ilaw. Ang issue na ito ay nagiging sanhi ng hindi gaanong malinaw na selfies o video calls na inaasahan ng mga gumagamit ng iPhone sa ganitong klaseng premium device. Kalakasan at kahinaan. Sa mga kalakasan, standout talaga yung display at camera performance ng iPhone fifteen Pro. Napaka-detailed ng bawat photo at ang video, as in solid. Pero medyo nakakalungkot lang na ang battery nito ay hindi ganun ka-impressive para sa heavy users. Plus yung titanium frame, kahit maganda tingnan, madaling kapitan ng discoloration. Comparison. Para sa unang comparison, ikukumpara natin ito sa Samsung Galaxy S twenty-three Ultra five G. Ang S twenty-three Ultra ay may ten x optical zoom, samantalang ang iPhone fifteen Pro ay hanggang three x zoom lang. So kung mahilig ka sa mga long-distance shots, mas lamang ang S twenty-three Ultra. Pero kung ang focus mo ay sa video recording, ang iPhone fifteen Pro ay mas angat dahil sa ProRes video recording na perfect para sa mga serious content creators.
Pangalawa, ihambing natin ito sa OnePlus eleven five G. Mas mataas ang battery capacity ng OnePlus eleven at mas mabilis din ang charging speed nito. Pero kung ang hinahanap mo ay premium feel at solid build quality, mas lamang ang iPhone fifteen Pro. Limitasyon. Isa sa mga limitasyon ng iPhone fifteen Pro ay hindi expandable ang storage. So bago ka bumili, siguraduhin mong kunin ang tamang storage variant para sa'yo. Kung madalas ka mag-shoot ng four K videos o marami kang ina-install na apps, baka mabilis mapuno ang storage. Conclusion ng mga nag-review: ayon sa Sulit Tech Review, standout ang design at camera performance ng iPhone fifteen Pro. Kung galing ka sa mas lumang models tulad ng iPhone twelve or thirteen, sulit ang upgrade. Pero kung galing ka naman sa iPhone fourteen, baka di ka gaanong makaramdam ng malaking pagbabago. Samantala, ayon naman sa unbox dot P H, may concerns sila sa durability at thermal design. Nagka-issue sa overheating, so mas maganda raw hintayin muna ang mga updates ni Apple bago ka mag-decide kung bibili ka na ba o hindi. So, kung priority mo ang camera at design, iPhone fifteen Pro is for you. Pero kung hardcore gamer ka or heavy user, baka mas magandang mag- maghanap ka ng ibang phone na mas bagay sa lifestyle mo. Salamat sa panood at i-follow ang ating F B page para lagi kang updated sa mga bagong uploads. Ang link ng product ay nasa description. Ako si Mister Ed's Top Picks. Kita-kits sa next video.